Doon sa mga reviews na narinig natin, eh mabagal. Bakit ba ako dito sumuot? <laughs> After daw hugasan yung motor, eh hindi na nag-i-start. And medyo mabigat. And hindi ko masyadong nagustuhan yung kanyang itsura. Tapos syempre may approval na rin ni Mrs. Syempre importante yun. Good morning sa inyong lahat. At ako'y papasok ng trabaho at medyo late na rin. Pero habang tayo eh bumabiyahe, pag-usapan natin ito ang ating bagong motor. Ito ang Triumph Scrambler 400X. At marami nagtatanong. Actually isa lang. <laughs> Yung kaibigan ko lang naman na nagtanong sa akin. Maganda siguro i-topic natin dito yan. Ano raw ba yung mga pinagpilian ko? Bakit daw ito yung kinuha ko? Eh marami namang options na pagpipilian, no? At actually, lima sila na pinagpilian ko, including this one. So isa-isahin natin yung mga lima na yon. Ang unang-una ko talagang pinaka gusto na makuha ay yung Honda. Honda CB500X. Kasi alam naman natin, pang-adventure yun eh. Diba? Pang-adventure, mataas ang ground clearance, and syempre 500cc na siya. So ibig sabihin, pwede na rin siya sa expressway. Expressway legal na siya. Yun kasi mga kino-consider ko eh, no? Dapat expressway legal, madaling i-maneuver, syempre may pagka-adventure na para hindi lang natin madadala sa trabaho kung hindi, pati na rin syempre pagka halimbawa gusto nating mag-weekend ride, eh magagawa rin natin doon sa motor na yon. My first consideration was the CB500X ni Honda kasi ang ganda niya talaga eh, no? Pero bakit hindi natuloy? Bakit hindi na yon ang kinuha natin? That is because bago pa ako kumuha ng CB500X, eh binago nila yung ano, no? Na hindi na yon yung nirelease nila on that year. And hindi ko masyadong nagustuhan yung kanyang itsura. Kaya sabi ko, mukhang pass ako dito <laughs> kay Honda, no? So that was the first. The second was yung kay Royal Enfield. Actually, nandito tayo malapit kay Royal Enfield ngayon. Si Royal Enfield naman, ang kinonsider ko again, ayun nga, 400cc, expressway legal. Maganda siya talaga, no? Yun nga lang, doon sa mga reviews na narinig natin, eh mabagal. <laughs> No, mabagal yung hindi ganon kalakas yung power niya at hindi rin ganon kalakas yung kaniyang torque.
And at the same time, nung pumunta ako doon sa kanilang showroom, actually wala pa silang showroom noon dito dati, nasa Petron pa sila eh. No, yung dating, ano na siya ngayon, ito, malapit tayo dito eh, tuturo ko sa inyo. Ito, yan, yung nasa kaliwa ko, yan yung Royal Enfield. Yan na yung bago nilang showroom, pero dati wala pa silang showroom. And nandun pa lang sila sa may Petron, dito sa, ano na to, no, sa kalsada na to, dito sa may Molino. Doon ako pumunta and na-try ko naman siya. And medyo mabigat. <laughs> Mabigat si Himalayan, si Royal Enfield Himalayan. Yan. So maganda rin sana yan. Yan na lang. Yan yung mga issues ko naman kay Royal Enfield Himalayan. But don't get me wrong, maganda siya. No? Na lang hindi doon sa ini-expect ko. So that was the second one. Alright? The third one na kinonsider natin is yung Dominar. Yan, Dominar 400. Maganda rin yung Dominar. Sabi ko, ang ganda ng forma nito. Tapos ang mura. At naglabas pa sila ng version 2, no? Nung nakaraan lang. So sabi ko, mukhang fit na fit ito dun sa gusto ko. Kasi pwede natin ipang adventure. And then naririnig ko doon sa mga reviews niya, matibay. Kasi Bajaj siyang gumawa eh. No? So sabi ko, ayos to si Dominar 400. Yun na lang, anong naging issue ko kay Dominar 400? Eto na. <laughs> Ang dami kong nakita mga reviews. Tapos may mga nagtatanong doon sa group nila kasi sumali ako doon sa group nila eh, no? <laughs> Para makita ko yung mga pwede nilang o yung mga insights nila about the motorbike. So, <laughs> meron doon mga nagtatanong, normal lang daw ba na kapag katapos daw mag bike wash, no, or mag motor wash, after daw hugasan yung motor, eh hindi na nag-i-start. So hindi lang isa o dalawa yung ganun ang tinanong, no? So sabi ko, ala, mukhang hindi yata maganda yung electronics ni Dominar 400. So sabi ko, mukhang pass muna ako dito. But anyway, I don't know if isolated lang yung mga cases na yon. But hindi ko na rin siya kinonsider, no, because of that issue, no? Ang huli kong kinonsider before ko itong napagdesisyonan ay yung KTM. KTM Adventure 390. <laughs> Ang ganda niya talaga. Tapos meron pa akong estudyante nagtatrabaho sa KTM. Sabi niya talaga maganda sir yan. So sabi ko, eto na siguro yung motor para sa akin, para mag-fit doon sa preferences ko, no? And ayun nga. Pumunta na ako ng showroom, nagtanong-tanong na ako ng presyo, kung magkano. Tapos syempre may approval na rin ni Mrs. Syempre importante yon. Kailangan may approval <laughs> ng misis. Kung hindi, wala rin. <laughs> <laughs> So, ayun na nga. So, approve na lahat. And then, eto na. At eto na nga. Bibili na sana ako ng KTM 390. Kasi planchado na lahat eh. No? Tapos, eto na. Pagdating ng January, this year lang, 2024, January. Nakita ko sa YouTube. <laughs> Bagong labas. Yan nga lang, sa India pa. So sabi ko, meron kayang chance ito na makarating ng Pilipinas. No? So yun yung pinag-iisipan ko mabuti. Kasi kung hindi ka ako, eh didiretso ko na ng KTM. No? Anyway, type ko rin naman talaga yung KTM Adventure. Yun na lang, may nakapagsabi sa akin, a friend of mine na nasa motorcycle industry, na sabi nga niya na darating daw yan sa Pilipinas, antay-antayin lang natin. And then, ayun na nga, dumating na nga siya. So, actually, hindi pa <laughs> dumating talaga. In-announce lang na magiging available na yung Scrambler 400X by the month of February. So, nagpa-reserve na tayo kaagad. So, February, I already reserved for this motorbike. And eto na. Meron na tayo. Nakuha na natin. Yun nga lang, ang haba ng storya nito, pambihira. Nagpa-reserve ako February. Yun nga lang, yung unit dumating May. <laughs> Ang meron lang silang unit dati nun, eh yung ano lang, yung demo bike lang. So, pang test ride, no? Tapos, eh, open for reservation. So, nagpa-reserve kaagad ako. At ang kinuha ko is yung matte green. Ito na nga yun. Ganda kasi ng matte green. Pati yung XSR ko, green din ang kulay. Medyo na-inlove tayo dun sa kulay ng matte green. Then, eto na nga, may dumating yung unit, nagkaroon na naman ng problema to. <laughs> No? Dahil pagdating ng unit, wala pa palang CSR at saka PNP clearance. Tapos nagkakahigpitan pa sa plaka. No plate, no travel kay LTO. Kaya hindi ko siya talaga mabiyahe. Kaya nangyari ngayon, kahit na meron pa akong permit from ano, or yung invoice from sa kasa, no, yung resibo ko, eh syempre hindi natin mapanghawakan yon dahil may huli pa rin yun eh. And pag nahuli ka, maaari ka pang ma-impound. No? So talagang tsinaga ako na hintayin kahit doon lang ako sa subdivision, ikot-ikot lang para ma-testing din, ma-try din kung paano to, paano ang behavior ng motor na to. So natyaga naman natin sa madalit salita hanggang dumating yung ating ORCR. No? And actually, ang dumating pa lang is yung OR, wala pa yung CR. And nagbilang pa ng siguro mga isang linggo pa.
bago dumating yung plaka natin. But anyways, all is good. Okay naman tayo doon. Wala naman tayo masyado naging problema. And the performance of the bike is very good. Kahit nandito ako sa traffic ngayon, bakit ba ako dito <laughs> sumuot? Maneuver muna tayo. Ah, nako. Nice. <laughs> Alright. So, hindi pa ako nag-expressway. Parang di pa ako ready. Tsaka gusto ko i-document, no? Pagka <laughs> mag-expressway tayo. And gusto kong gawin na pag walang pasok kasi late na ako. Yun ang mga naging considerations ko. Na-eliminate yung apat. Pero gusto ko talaga din si KTM. Yun nga lang, in a way parang okay na rin na hindi ko kinuha si KTM, no? Kasi alam niyo naman siguro kung ano nangyari kay KTM. Meron siyang worldwide crisis in the brink of bankruptcy si KTM. And that is why okay na rin na hindi natin kinuha si KTM. And ito yung nakuha natin, the Triumph Scrambler 400X. Alright, rock and roll to the world. And that's it for today's vlog. I hope meron kayo natutunan. Kung gusto nyong bumili ng ganitong klase ng motor, Triumph Scrambler 400X, ayun, punta na kayo sa pinakamalapit na dealership ninyo. By the way, nakuha ko ito sa Triumph BGC. Yan, shout out kay Chris O, yung aming agent na napakabait. Yan, kuha kayo sa kanya. Wala po akong commission doon. <laughs> So, ayun. So, punta na kayo doon sa Triumph BGC o kung saan man ang pinakamalapit na Triumph dealership sa lugar ninyo. Ayan. Alright, so that's it for today. And magkakaroon pa tayo ng kwentuhan in the near future using this amazing bike. Good morning and good day to everybody.